Hello guys, Pilyong Maestro po, no? Just in, no? I will just give a short update, no, sa mismong movement po, no, na ginagawa ko ng mismong Gilas sa Gilas ho natin. Of course, si Boss Al Francis Chua yan. At the same time, our new national coach, no, na si Coach Tim Cone. So, eto po, kakanood ko lang, no, they are having a press con, no, dahil sa mismong gusot, no, na napunta sa mismong deep deep or boiling water ang ating mga Gilas boys natin, no. So, ito po, no, just in, no, ito po ang totoong nangyari. So, ang nangyari po pala is ganito. Nag-submit po tayo, no, ng 60 players. Then after we submit the 60 players, eh umano ulit ang mismong committee, no, ng Guangzhou, no, China, na mag-submit ng 37 pool naman ulit, no? So, ang nangyari ho dito, hindi po alam, no, ni Coach Tim Cone pala yon. So, ayun po ang nangyari na nakita sa mismong 37. Ito, makikita nyo, no? Nakalagay sa mismong screen natin yan, no? Na wala yung mga names nila Abueva, nila Terence Romeo, nila Mo Tautuaa, at saka si Jason Perkins. So, kitang-kita nyo naman, yan, no? Nilagay ko, no? Finlash natin sa mismong side natin na yan yung mismong mga 37 lineup natin. So, paano ito ngayon, no? So, of course, ang ginawa ngayon, no, nila Coach Al Francis Chua, at the same time, Tim Cone, eh, tinignan nila kung sino talaga ang mismong kailangan nila, no? So, they came up with the decision na yun, no? Kinuha na po nila si CJ Perez yan. Pinauwi na kaagad, no? Kaya nakita ko sa mismong, ito lang, bagong video lang, no? Na nagpa-practice na rin siya sa SMB together with Kit Jimenez, no? So, ayan, pinauwi na kagad si CJ Perez na alam naman natin, eh, kailangan na kailangan na siya ang pwedeng pumalit, no? <clears throat> Pwede niya palitan dyan si Abueva, at the same time TR7.
Mapupunuan niya yung mismong mawawala na ibibigay na talento ng dalawang na-mention kong yun, no? And at the same time, nice decision din na kinuha, no, si Ross natin na isang point guard at matindi ring dumipensa at mautak din na player at veterano. Marcio Lasitter, no, pinasok din. Ako, approve na approve ako dyan sa mismong pagpasok ni Marcio Lasitter dahil nga kinakailangan natin shooter. Unfortunately, si Pugoy, eh, hindi siya makakalaro, no, this Asian Games because of the injury. Wala pa siyang clearance with the doctor. That's why magandang addition yan, no? And Tolentino, no, pinasok din. Isa rin na lehitimong shooter, no? So na-observe nyo, no, sa mismong bagong pinasok ng Gilas, ito yung mga available na best na talaga namang ipapasok. For me, I will agree dito sa mismong pagpasok ng apat na to. Ross, Lasitter, Alas, and Tolentino na talaga naman, no, swak na swak, no? It's guards, shooters, yung mismong papalit sa mismong energy, sa mismong ginagawa ni Abueva. Diyan si what do you call this one? What do you call this one? CJ Perez, no? So yan guys, no? Tsaka pala, nakalimutan ko. Kinuha din pala si Alas, no? Eh, na yun nga, si Pringle din, pasok na din yan, no? Dahil nga, yun yung backup plan, no? Kasi kala kasi ni Coach Tim Cone na kung yun nga, no, mag-aapila tayo na ito yung mismong ipapasok ko, eh basta-basta na lang na pwede natin silang sabihan na pwedeng ipalit. Ngayon pala eh hindi. Mahigpit, no, yung mismong committee sa Guangzhou, China. Kaya yun ho ang mismong nangyari. So, ang kagandahan nito, ang ginawa nila Tim Cone at saka ni Al Francis Chua, eh naging transparent na sila, no? Kasi nabiblame kasi si Tim Cone, pero ang totoo niyan, sad to say, I'm a member of SBP, pero kakulangan ng SBP, mismanagement at hindi nagiging transparent po, no? So, yan po, no, yung mismong latest update po natin sa mismong Gilas team ho natin na sabi nga nila, meron akong nakikita na mga posting na mag-withdraw tayo. Well, hindi, no? Hindi tayo magwi-withdraw. Tayo mga Pilipino ay lumalaban kahit na nakikita nating dehado, pero yung mismo pagiging dehadong yan, eh, for sure ay magiging positibo yan. 100%. Tiwala ako sa sistema na ipapasok ni Coach Tim Cone at syempre ang liderato ni Al Francis Chua or the SMB, no? Or San Miguel Corporation or SMC Corporation. So again, this is Pilyong Maestro giving you an update sa mismong Gilas natin. Peace.